Girls, tandaan nyo na lang yung pinag-usapan natin. Mag-e-enjoy tayo dito sa country house. Oo, Diana, tama. So girls, mag-workout muna tayo kahit konti. Girls, walang makakasira ng mood nating mga bunnies. Ready? Yeah! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Bakit mataba yung mukha ko sa salamin na yan? Kailangan ipaalis natin. Ayoko yan dito. Bakit? Ang cool nga ng salamin eh. Anong cool? Nakikita ko lahat ng pores ko. Blandy, anong problema? Eh di huwag kang magsalamin. Girls, okay na ba yung outfit ko para sa country house? Para kanino ba kayo nagpapaganda? Eh dapat nga komportable lang yung suot nyo dito eh. Stella, nandito tayo sa country house. Kailangan maganda tayo lagi. Maraming gwapo dito. Ano na, Blandy? Tara na. Hindi, hindi tayo aalis. May pimple ako. Blandy, relax. Sa salamin mo lang nakikita yung pimple mo. Oo nga, hindi naman halata. Totoo, o niloloko niyo ako. Oo, totoo, Blandy. Okay, sige, tara na.
Guys, bakit ang taas ng court? Hindi sakto sa height ko yan. Hindi ba bawal yan? Bakit, Romeo? Ayaw mo na mag-basketball? Baliw ka ba? Ito yung standard na height eh. Bakit? Natatakot ka na? Tara, mag-training na tayo. Romeo, kaya mo to. Malakas ka. Kaya mo to. Kaya mo. Oh, good job. Good job. Chamba lang yun eh. Yes, sabi sa inyo, cool ako eh. Ito pa. Boo! Romeo, papakita ko sa'yo paano. Ito, left hand lang. Oo nga, left hand lang. Girls, kumusta?
Hello, footballers!
Hello, footballers! Mukhang inip na inip na kayo dito ah.
Hindi naman, okay lang. Pero gusto sana naming makipag-date sa inyo. Kev, may crush sa'yo si Mary. Dima, may gusto sa'yo si Nat. So ano, magde-date ba kayo? Oo nga, bagay naman kayo. So ano na, Dima? Iti-date mo ba ako?
O sige Nat, magde-date na tayo. Simula ngayon, girlfriend na kita.
Yes!
Mary, ano, tatayo ka lang ba dyan o magde-date na tayo?
Oo, siguro. Mary, anong ibig mong sabihin siguro? Kev, oo, payag na siya. Payag na ako.
Ayos, girlfriend na kita, Mary.
Cool! So ngayon may dalawang couples na tayo. So, ano na guys? Kiss?